Hello mga ka-news ko! Sikat na vlogger na si Cong T V at Dwight Howard nag-collab. Nakipagkita nga po ang dating N B A star sa isa sa mga pinakasikat na vlogger dito sa Pilipinas na si Cong T V. Nagsimula ang collaboration ng N B A Superman at ng Cong T V sa balcony ng isang sosyal na hotel sa Maynila. Doon, biniro ng sikat na vlogger si Dwight na sumali sa kanyang basketball team na pinangalanan niyang Anbilibabol Basketball. Dalawang minuto lang daw ang playing time ni Howard sa loob ng isang quarter at babayaran siya ni Cong ng seventy-five pesos para dito. Nag-issue pa nga ng cheque itong si Cong na nagkakahalaga nga ng seventy-five pesos at nakapangalan na rin kay Dwight Howard. Pwede daw niyang laruin kung anong posisyon ang gusto niya. Sinabi naman ng basketballista na gusto niyang maging shooting guard at tumirada ng tres kagaya ni Manny Pacquiao. Nagkunwaring muli si Dwight at nag-gesture na animoy may kausap sa telepono at ibinabalita sa grupo na pumayag daw ang agent nito sa terms ng kontrata nila. Pagkatapos ng kulitan ay dumiretso ang grupo sa isang restaurant at doon pinakain si Dwight ng mga Pinoy dish. Nagustuhan daw ni Dwight ang mga hinain at sa sobrang kabusugan, hindi na raw siya kakain ng panghapunan. I don't think I'm going to eat for the rest of the night, sabi niya. Bukod sa pakikipagkita ng sikat na dating N B A player kay Cong T V, bumisita rin ito sa bahay ng People's Champ Manny Pacquiao. Kasama niya sa pagpunta sa bahay ng dating senador ang kaibigan at ka-teammate sa Strong Group ng Pilipinas na si Andrey Blatche. Dito nagbiruan pa ang dalawang magkaibigan na gustong subukan ang isa't isa na magboxing sa ring at magpapaturo pa sila sa Pinoy Champ. Para kay Dwight, hindi na raw niya kailangan mag-ensayo dahil magpaikot-ikot lang daw siya sa ring ay matatalo na si Andre dahil mapapagod daw ito. Banat naman ni Howard sa kaibigan niya dahil sa napabayaan na daw nitong alagaan ang kanyang abs kaya lumaki ang tiyan at parang naglalakad na ang pagtakbo. Pero hindi lang tiyan ang pinag-uusapan sa sports world. May balita pa na magkakaroon daw ng three-point shootout sina Pacman at N B A Superman pagkatapos ng Dubai International Basketball Championships. Abangan natin yan mga ka-news ko. Samantala, solid ang performance ng Philippine Strong Group sa Dubai International Basketball Championships laban sa Homenetmen ng Lebanon dahil nasungkit nila ang pangatlong sunod na panalo. Sa pangunguna ni na Dwight Howard at Andrey Blatche, talagang pinakita ng dalawang to kung bakit dating N B A player sila. Si Blatche ay kilalang basketball player na nagtagumpay sa international na laro at naging bahagi ng Philippine National Basketball Team.
Nag-ala Steph Curry ba naman sa International Basketball Championships? Tumirada ng fifteen points sa fourth quarter, lahat galing sa three-point area. Si Dwight naman, eight-time N B A All-Star player. Hindi nagpahuli, umiscore siya ng thirty-two points kahit thirty-eight years old na siya, talagang kaya pa rin niyang magpakitang gilas laban sa ibang international players na nasa kanilang prime. Ano pang mga gusto niyong pag-usapan natin? I-comment nyo lang. Para sa iba pang mga kwento at updates, i-follow at i-subscribe nyo kami.